Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang desisyon na maaari mong gawin sa iyong buhay, ang pagpili ng ating mga kaibigan. Sabi nga nila, birds of a feather flock together. Ang ating mga kaibigan ay may malaking impluwensya sa ating pagkatao, pananampalataya at patutunguhan. Titignan natin sa salita ng Diyos kung paano tayo makakapili ng tama. Sa pagpili ng kaibigan, hindi naman sinasabi na layuan mo na lahat, yung iba layuan mo na, hindi naman sinasabi na gano'n. Tayo ay inatasan pa rin na magbahagi ng salita ng Diyos sa lahat ng tao. Ang sinasabi ko lang po, yung circle of friends mo. Tatlong pangunahing punto, ang mga kaibigan ay dapat mag-udyok sa iyo sa kabutihan at paglago. Sabi sa Kawikaan 27:17, kung paanong pinatatalas ng bakal ang kapwa-bakal, ang tao na may matututo sa kanyang kapwa-tao. Ang tunay na kaibigan ay hindi lang kasama mo sa saya, kundi kasama mo rin para sa iyong ikabubuti, patungo sa kabutihan, patungo sa tamang landas. Tulad ng bakal na nagpapatalas sa kapwa-bakal, dapat silang magbigay ng inspirasyon, magpabago, at mag-udyok sa iyo na lumapit pa kay Kristo. Sila dapat ang mag-udyok sa iyo upang maging mas mabuting tao, mas may patunguhan ang buhay mo, maging mas masipag, at mamuhay ng may pananampalataya. Ang tanong sa atin, sino sa iyong mga kaibigan ang nagtutulak sa iyo palapit sa Diyos at tumutulong sa iyo na maging mas mahusay sa iba't ibang aspeto ng buhay? Number 2, ang masamang kasama ay sumisira ng mabuting ugali. Unang Corinto 15:33, huwag kayong paloloko, ang masamang kasama ay nakakasira ng mabuting pagkatao. Napakalakas ng impluwensya ng peer pressure, pero may sinasabi po ang Bibliya para sa atin. Iwasan ang mga taong hahatak sa iyo sa maling direksyon. Kung ang iyong mga kaibigan ay walang disiplina, walang takot sa Diyos, o mahilig gumawa ng kasalanan, malaki ang posibilidad na maging katulad ka rin nila. Kailangan natin pangalagaan ang ating moralidad at pananampalataya sa masamang impluwensya. Hindi ibig sabihin na hindi mo na sila kakausapin, kundi huwag silang gawing matalik na kasama na makakaimpluwensya sa iyong desisyon sa buhay. Ang tanong sa atin, mayroon ba akong kaibigan na dahil sa kanilang mga gawain o salita ay nagpapahirap sa akin na manatili sa tamang landas? Number 3, ang pagpili ng kaibigan ay nagpapakita ng iyong pagpapahalaga. Kawikaan 13:20, kapag ang lagi mong kasama ay isang taong marunong, magiging marunong ka rin. Ngunit kung hangal ang lagi mong kasama ay mapapahamak ka. Ang iyong pinipiling kasama ay nagpapakita kung ano ang mahalaga sa iyo. Kung pinipili mong makipagkaibigan sa mga taong matatalino, sa mga may takot sa Diyos, sa mga takot gumawa ng kasalanan, may mabuting pamumuhay, ipinapakita mo na gusto mong maging ganon ka rin. Ang salitang hangal sa Biblia ay tumutukoy sa taong walang paggalang sa Diyos. Ang kaibigan mo ay maaaring maging iyong sistema ng suporta sa buhay, kaya piliin ang taong kasama mong lalakad patungo sa layunin ng Diyos para sa iyo. Ang tanong sa atin, ang aking mga kaibigan ba ay sumasalamin sa mga pagpapahalaga at ambisyon na gusto kong makita sa aking buhay? Tandaan natin, huwag maging lonely. Nilikha tayo ng Diyos para makipag-ugnayan. Ngunit kailangan natin maging mapanuri at mapanalanginin sa pagpili ng mga magiging kaibigan, sa pagpili ng mga taong pinapayagan nating maging malapit sa atin. Hayaan nating ituro sa atin ng banal na espiritu ang mga taong mag-uudyok sa atin sa pag-ibig at mabuting gawa. Hilingin natin sa Diyos ang karunungan para makita kung sino ang dapat natin gawing close friend o matalik na kaibigan at sino ang dapat nating ingatan. Kung nagustuhan niyo po ang ganitong klase ng video, please like and subscribe dito sa Devotional Vlogs channel. Good day and God bless you.